Ipinasisilip ng mga senador sa Department of Labor and Employment ang napaulat na issuance ng alien employment permits para sa POGO workers. Ito ay pinalutang ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa deliberasyon. Sabi ni Senator Loren Legarda, dapat tingnan ng kagawaran ang inisyu na AEPs na nasa 42,000 na umano'y legal. Pinaliwanag naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang ginagawang sistema.
Then ang nangyari, pagkatapos sila bumisita sa inyong opisina, tapos na. Maligayang ano na sila dito. Maligayang pagtrabaho sa iba't ibang illegal na activities.
Kasi kung matapos na din yung ginagawa nila dun sa it clearly states na naloko po tayo dahil nung inisyu natin yung alien employment permits, I'm sure nung inisyu niyo yung alien employment permits, hindi ninyo alam na gagamitin yun sa sex den, sa torture chamber, sa paggawa ng mga illegal activities. So I hope that we'll be getting a report on this.
No one has been revoked, right? May I request them to give us a list of all of this?